Po sa aking YouTube channel ulit. Mag-aano tayo, sample ulit ng mga sa kalsada gamit ang Waze. Yan po. Ito po yung example. Ito po, alam niyo po yung tatlo na yan. 1, 2, 3. Tatlong arrow na yan. Ibig sabihin, yun yung arrow na yan. Tatlo rin ang line ng kalsada natin. 1, 1, 2, and 3. Kaya naging 3 siya. Papasok tayo dito sa 350 meters. Pag nakapasok po tayo dyan, mawawala yan. Ibig sabihin, ito po ang papalit. Kung nakikita nyo po yung arrow na yan na may parang buntot at saka nakasign siya na pakaliwa, ang susundin po natin yung kaliwa na naka-highlights dito sa baba. Kaya pag nawala po itong nasa tatlong linya na to, ready na po tayo ditong kumaliwa. Yan. Yan po yung sample. Mamaya po lalapit tayo dyan. Ayan po, nagiging 280 meters na siya. Ibig sabihin, habang lumalayo tayo sa ating, lumalapit tayo sa ating kalsada, napupuntahan, lumiliit po yung meters na yan. Yan po yung sample natin. Ayan, 200, 190, 180, 170. Mamaya, pag naging zero na yan, eto na yan lalabas niyan. Yung arrow dito, aakyat po yan. Itong maliit na to. Kaya, pag dito, natapos na kayo, ready po kayo dito sa sign na to. Ayan po, 90 meters na po tayo. Ibig sabihin po, lumalapit na tayo. Tandaan nyo po, 1, 2, 3. 1, 2, 3 na kalsada. Yan po yung mga arrow na yan na nakashade. Ibig po sabihin po yan, yun yung susundan po natin sa kalsada. 90 meters na po tayo. Tsaka ito po, oh, tingnan nyo po yan. Kalsada po yan. Kalsada yung mga itim-itim dyan. Ayan, 80 meters, 70 meters, 60 meters. Ayan po, 50. Ayan po, 30 meters na tayo. Lumalapit na tayo. May stoplight po kasi rito. Ayan, 30. 20 and 10 meters. Nakuha na po natin yon. Ngayon po, ito po yung sinasabi ko, yung nasa taas. Yung kanina, nagdalawang line na siya. Kaya ibig sabihin, kung kakaliwa tayo ng kaunti. Itong dalawang naka-shade po yan, yan po yung susundan natin. Yung mga naka-highlights po na yan.
Yung shades po na yan, yung kadalasan po yan, nagiging tatlo po yan. Pag malapit na po kayo sa meters, nagiging, ayan, tatlo siya, 1, 2, 3. Mamaya, mapapansin nyo kasi pag sa unahan pa lang, minsan wala pang tatlong linya. Pero pag lumalapit na kayo, minsan nagiging tatlong linya na yung kalsada. Kaya yan po yung susundan natin, yung naka-highlights po. Ayan, dalawa. Mamaya po, kasi may kalsada nga po na dalawa lang. Pagdating ka na, palapit ka na doon sa tinuturo niyang area, nagiging tatlo na po ang linya. Ayan po, 1, 2, 3, tatlong linya. Mamaya po, 300 meters. Dito po tayo sa dalawang linya na papasok. Yun sa mga naka-highlights po. Mga flyover lang po yung iaano natin ngayon. Ituturo sa Waze. Ayan po, mostly po dapat pag 300 meters, kakaliwa. Ayan po, pansinin niyo, two highlights. Eh, tingnan nyo po yung kalsada dito, dalawa lang. Yung kalsada na line, ayan, nagiging tatlo na po siyang line. 1 na line, 2 na line, 3 na line. Dito po tayo sa 2 na line. Either na pwede rin tayo dito sa pinakadulo or medyo dito sa may pangalawa.
300 meters. Use the left two lanes to stay on the left.
Tingnan nyo po yung kalsada, tatlo po yan. Ayan, 270, 240. Dito lang po ako sa dalawang line kasi sinasabi ni Waze dalawa lang. Kaya dito lang tayo sa dalawa. Siyempre, sign na tayo ng pakaliwa.
Stay on the left to 62, Lagos Coastal Flyover.
Ayan o, yung isa po dun, dun po yung sa dulo. Kaya dun lang po kayo madalas sa may highlights na sumunod sa kalsada sa Waze. Ayan. Ibig sabihin, napasok na po natin yung kanina. Sundan lang po natin yung blue na yan.
In 2.9 kilometers.
Yan din po ay kalsada. Siya po yan tinuturo ni Waze.
Continue straight onto 3 Las Peninsula Plaza.
Ayan po, pumasok na po tayo ng pa-expressway po. Hindi po pala expressway. Cavitex lang po. Ayan po, dire-diretso lang po yan. Ayan po yung isang sample ng paggamit ng flyover. Mamaya po, magsasample pa rin po tayo. Magdadagdag tayo ng another sample ng flyover po.
Meters. Use the left two lanes to stay to the left to 120 Roxas, EDSA Flyover, North.
Ayan po, another flyover naman po tayo. Andito po tayo sa Roxas Boulevard. Tingnan nyo po yung line, 1, 2, 3, 4, 5. Yung dalawa po is naka-highlights. Ibig sabihin, dun tayo pupunta sa dalawang lines na naka-highlights. Sundan lang po natin lagi yung kalsada na may mga guhit.
In 300 meters, stay to the left.
Ayan, 310 meters, 300 meters, 280. Kumakaliwa na ako. Susundan ko lang yung dalawang lines na naka-highlights. Ito po yan, no? Isa, nandito po yung guhit. At dalawa po. Dito lang tayo sa dalawang lines. Yan po yung pagsusunod ng highlights. Ayan na dalawa. Ngayon, lipat ako rito sa kabila, dito sa dulo, para medyo mabilis. Magsasign ako ng pakaliwa. Lilipat ako dito sa pinakadulo.
Stay to the left to 120 Roxas, EDSA Flyover, North.
Ayan. Dalawang line lang yan eh. Ang kailangan eh. Ang papasukin, dalawang line, 1, 2. O, dito na ako sa dulo. Yan, pa EDSA, Roxas Boulevard Flyover North. Ayan, dalawa. Ayan, nakuha ko na siya. Dalawang lights na yan. Mag-iiba na naman po yan. Ayan. Napasok na po kasi natin ang flyover.
In 1.6 kilometers, stay to the left to Gil Puyat Flyover, North.
May another flyover na naman po. Yan lang po yung sample. Pagdating naman po dito, yung 1.6 kilometers na yan, meron pang paano, ayan o, pakaliwa. Ibig sabihin, magsasign tayo dito ng pakaliwa. Yan yung susundan natin sa flyover. Nandito na po tayo sa flyover. Yan. Ayan, nandito tayo sa Roxas Boulevard. Ayan po, 1.4 kilometers po. Mamaya po, lalapit tayo dyan sa may another flyover po. Yan po, kalsada yan ha. Mga maliliit yan, kalsada po yan. Ayan, kalsada. Yung mga guhit-guhit na line, mga kalsada po yan. Pag malaki po yung guhit, katulad nito, kalsada din po yan. Ayan po yung nasa kabila nun. Yan yung guhit na yan. Yung maliliit, yan yung mga maliliit na daanan. Another sample na naman po sa ating paggamit na flyover dito po sa may EDSA. Tingnan nyo po, may nakadalawang highlights po dyan ng Waze. Ibig sabihin po, yan po ang ating susundan. Pwedeng dito sa kabila or pwedeng dito. Yung dalawa lang siya. 1, 2, 3, 4, 5. Limang linya po yan. Bilangin nyo po yan. 1, 2, 3, 4, 5.
In 500 meters, use the left two lanes to stay to the left to 1 Magallanes Flyover, South.
Ibig sabihin, dito lang tayo sa una at pangalawa papasok.
Yan, nasa 480 meters na po. Ako po ay nasa dalawang linya po ng kalsada. Yung guhit po ng kalsada ang susundan po natin. Yan po. 1, 2, 3, 4, 5. Dito lang po tayo sa dalawang line ng kalsada na may guhit. Ibig sabihin, dito lang tayo papasok. Isa, dalawa. Yan po yung sample ng pag-akyat po ng flyover. Basta po, ganyan lang po lagi susundan nyo sa may highlights lang po.
In 300 meters, stay to the left.
Yan, 330 meters, dapat po sundan nyo na po. Para po hindi na kayo alanganin na lumipat ng linya. Ayan, 290, 280, ayan po. Dito lang tayo sa dalawang line, dalawang line. Yan po yung sample natin sa flyover. Traffic-traffic na rin po dito po sa EDSA kasi magra-rush hour na po. Ayan, oh, ayan tatlo niyan, tatlo yung linya dyan. Ibig sabihin, hindi siya naka-highlights, hindi ka doon pupunta. Dito ka lang sa dalawa. Isa, dalawa. Yan po ang sample natin.
Use the left two lanes to stay to the left to 1 Magallanes Flyover, South.
O, yan, left to left. Ayan po, may sounds po. Pero kung sanay na kayong gumamit ng Waze, titingnan nyo lang po yung navigation. Kahit wala na pong sounds. Ayan po, 220 meters. Ayan po, ibig sabihin, pumasok na po tayo. Ganun lang po siya sa paggamit ng
In 800 meters, turn right on Evangelista.
flyover. Ayan po yung mga sample natin sa ating Waze. Flyover na naman po, another sample.
In 300 meters, use the left two lanes to stay to the left to Gil Puyat Flyover.
Ito po, at apat na line po siya. Ito lang po, dalawa yung naka-highlights. Diyan po tayo papasok. Pansinin nyo po, 1, 2, 3, 4 yung arrow ng Waze. Apat din po yung line ng kalsada na may guhit. 1, 2, 3, 4. Yun po yung guhit niya. Ngayon, nasa 180, nandito tayo sa dalawang naka-highlights. Ito naman po yung sample ulit ng flyover sa paggamit po ng Waze. Ayan, 130, 110, 100 meters, 70. Pag nag-10 na po yan, ibig sabihin po nakuha na po natin yung dalawang linya.
Stay to the left to Puyat Flyover, North.
20 and 10 meters. Another line na naman po. Ayan po yung mga sample po ng paggamit po ng flyover.
Continue straight on 120 Roxas Boulevard, North.
Overpass, tsaka flyover, tsaka yung mga ordinaryo pong na dinadaanan natin. Ganun lang din po ang pagsunod ng Waze. Kailangan dun po tayo susunod sa may highlights. Ang kagandahan po, kahit hindi po tayo nakikinig ng salita ng Waze. Basta po alam po natin gamitin tong by meters, makukuha nyo po yung paggamit ng Waze. Kasi minsan, hindi ho natin naririnig yung ano, hindi natin naririnig yung sounds ng Waze. Minsan, siyempre, nai-interrupt tayo sa sounds.
In 300 meters, right.
Kaya, ang maganda, titingnan lang natin by meters kahit hindi na tayo gumamit ng voice. Ako po, hindi na po ako talaga gumagamit ng ano, gumagamit ng voice ng Waze. Kasi, tinitingnan ko na lang yung meters eh. Ayan po, another sample po ulit ng paggamit ng Waze. Sana po may another na naman po kayong natutunan sa aking video. Huwag nyo na rin pong kalimutan i-subscribe at i-like po ang aking mga videos. Thank you po sa mga sumusuporta. Thank you po.
In 200 meters.